Maayong gabii.
Maayong
Salamat ha. Grabe ang ano no, grabe ang suporta. Taon-taon ko magpasalamat sa inyo. O kabalo mo, kami sa akong anak, di man gyud mi politician, di mi politiko. Wa man mi gidaganan, wa pud mi posisyon sa gobyerno. Mutabang lang gyud mi kay kabalo man mo unsay gihimo kay Presidente Duterte. Kabalo ko na kita gyud mo. Kami nagsakit mi ako, nagsakit ko, nanay, nagsakit ko para sa Nagsakit ko para sa tatay sa akong anak.
Tagalog man ako. Ikaw mag-translate.
Wala kong kabalo ang duha ka buok ba? Akong anak nanginahanglan og tatay. And same thing po, naluoy po ko sa tatay sa akong anak na 80 anyos na, gikidnap nila. So, ano yun, kanang daghang pangutana, unsa daw ang asa daw ko gapanguha og kusog. Ako, taon-taon na ko mag-pray sa Ginoo. Taon-taon ko maghilak. Kay kita man mo na wala ang tayo. Sorry, sorry, sorry. Nalimutan ko.
Yes!
Tagalog, pasensya ha, pasensya.
Ma'am, nagdugo na ilang ilong. Hey! Duterte! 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 Duterte!
Tagalog, ma'am! Nagdugo ilong nila.
Kami nagtatanong kung saan ako humuhugot ng lakas ng loob. Sabi ko sa dasal at sa lahat ng mga suporta nyo. Alam ko, nandiyan kayo parating nagmamahal. Yung mga tao sa Hague, nandito ako, gusto ko silang pasalamatan. Kung alam niyo lang, araw-araw sila, meron akong kakilala na malapit lang yung pinagtatrabahuan niya, dumadaan talaga siya.
Miski na hindi siya naririnig ni Pangulong Duterte. Yung sinasabi niya ganyan sa labas, "Tay, nandito ako sa labas." Ganun. So, yung mga, ano yun ha, yung nagbiyabiyahe, nagda-drive, 27 hours nag-drive, papunta doon sa Hague. Tapos, yung mga, hindi lang isang beses nagpunta, kundi paulit-ulit na pumupunta. Yung nasa Davao, yung nandun sa nagbabantay sa aming bahay. Gusto ko magpasalamat sa inyo na bumibisita, maraming, maraming mga bumibisita galing GenSan, galing Cavite, nung isang araw. Sabi nila galing sila Cavite, galing GenSan. Gusto ko magpasalamat. Tsaka, nandito ako kasi, ano eh, ayaw ko sana magsalita, pero alam mo, napansin, hindi niyo ba napansin na yung dapat tagapagtanggol natin, gobyerno, di ba? Noong panahon ni Presidente Duterte, di ba naalala niyo yung sumbong niyo sa gobyerno? Sila ang dapat nagtatanggol sa atin, di ba? Ngayon, iba. Sila ang nag-aapi sa atin. Hindi na tayo makalapit sa kanila. O tayo, ordinary citizen, hindi na tayo makalapit. Kung yung dating presidente nga, tinrato ng gano'n eh. Tayo pa kaya? Ano kaya maasahan natin sa kanila? Wala. Kung hindi niyo napansin, kaya pansinin niyo, ano yun niyo ng mabuti? Yung mga senador na tumatakbo ulit. Walang imik. Walang imik sa lahat ng mga ginagawa ng gobyerno na mali. Di ba? Walang imik na hindi tinanggal ang pera sa PhilHealth. May contribution ako PhilHealth. Kayo, di ba may contribution kayo? Sino walang contribution dito? PhilHealth. Di ba lahat halos tayo may contribution? So wala nang umiimik. So kaya nandito kami ng anak ko para hilingin sa inyo, subukan ninyo itong mga tao na sa Duterte. Kasi ma'am, doon nyo makita yung iluklok nyo sa pwesto na ganyan, pag nakahawak ng power, yung habang walang power, doon nyo makikita kung ano yung ugali nila, ano yung pagkatao nila. Huwag na ho tayo sa mga tao na lumalapit lang, maayos ang pakitungo sa atin pagka-eleksyon. Tuwing eleksyon, binabati, nakasmile sa atin lahat. Pero pagkatapos ng eleksyon, hindi mo na ulit sila makita.
Subukan natin ito kasi ito yung bago kami umalis doon sa bisita kay Presidente, sa tatay ng anak ko. Sinabihan niya kami dalawa ni Veronica. Sabi niya, kalimutan niyo daw siya kung hindi niyo iboto ang Duterte. Lahat yan sila. Ma'am, sabihin ko sa inyo.
Duterte! Duterte! Duterte!
Ma'am, ito sila lahat. No, before na naging presidente si Pangulong Duterte, nandyan na sila. Nung naging presidente, nandyan sila. Nung hindi na presidente, nandyan pa rin sila. Doon niyo makita, ma'am at sir. Sabi pala ng kaibigan ko, nakakalimutan ko, may sir pala, ma'am ako, ma'am. Sorry, sir, ha. Doon niyo makita kung anong klaseng pagkatao ang iluluklok nyo sa pwesto. Bahala na, bahala na ano, basta hindi sumakit yung dibdib ninyo, di ba? Ako, sa totoo lang, noong 2022, binoto ko yung nakaupo ngayon dyan. Anong tawag niyo sa nakaupo dyan?
Bangag! Traidor!
Ha?
Mamatay ka, BBM! Mamatay ka, BBM!
Tawag niyo sa kanya?
Bangag! Adik!
Sabi niya na?
Adik!
Hindi ako.
Adik!
Alam mo, napilitan ako nun. Kasi magkasabay kami ni former President magboto. Ang sabi niya sa akin, "Iboto mo na lang kasi ano naman si Inday." Siyempre, kapatid ng anak ko, na ano, ako nilagay ko. Pero nangyari, masakit sa dibdib ko ngayon. Eh, para hindi ka masaktan later on. Di ba, ma'am? Binoto mo, tapos hindi ka naman pinapansin later on. Wala naman, baliwala naman, di mo naman malapitan. Sino malapitan ninyo dito?
Wala!
Si Go, di ba? Nakikita nyo, di ba? Yung ibang senators, wala na. Ngayon lumabas kasi election. Di ba? So, ito sila, ma'am. Sabi ko, pati kay Pastor Quiboloy. Alam mo si Pastor Quiboloy, sinabihan ko si former President Rody Duterte. Sabi ko, kinulong, sinabotahe, baliktarin man siya, gusto mong bayaran, kaibigan mo pa rin, hindi ka iiwan.
Ganun, ma'am, ang piliin ninyo. Ngayon, ang nakaupo, ano nangyari? Ha? Pera. Inuuna yung pera. Wala na tayo. Basta sila may pera, nasa kanila ang pera, okay lang. So kaya ma'am, nakikiusap, ma'am at sir, nakikiusap ako. Sana ngayong darating na eleksyon, ito na, dito na lang tayo. Dito na lang tayo, ma'am. Dito na lang tayo, sir. Salamat, sir. Salamat, sir.
Duterte! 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 Duterte!
Sa lahat ng mga alam ko, mga supporters namin, no? Supporters ni Pangulong Duterte, supporters ni Vice President Sara, supporters din ng mga anak ni Pangulong Duterte. Ngayon ko lang pinahiram ang anak ko, ha? Na hihilingin ko sa kanya na pagkatapos nito, mag-aral lang muna siya. Hayaan mo munang maging akin lang siya. Tago ko lang muna siya. Ngayon lang siya kasi tumutulong lang siya, wala ang papa niya ngayon. So, ngayon, hinayaan ko lang muna siya kasi ano eh, kung pwede ko lang siya ibalik sa tiyan ko para maprotektahan ko ulit, gagawin ko. Kaya nandito ngayon ang anak ko na, ano to, na ano lang eh. Bata pa siya eh. Yung, gusto ko muna siya, ano, mag-aral, gusto ko magkaroon siya ng life, buhay na tahimik. So, gusto ko ipakilala sa inyo ang aking anak at ang anak ni Pangulong Rodrigo Duterte. Papahiram ko muna siya. Ngayon lang. Salamat.